Ay, ako ba magtatanong?
Oo, ikaw.
Hindi, ako magtatanong.
Kayo na, Ah, sige.
Ako magtataas ako eh.
Dalawa lang cards mo eh.
Eh, ready na ako, ready na ako sa question.
Sino ba itatanong? Sino ba itatanong? Sino itatanong?
Teka, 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 teka. Bago kayo magsimula, compress.
Ha?
Compress.
Compers.
Yan.
Which compers?
<laughs>
<laughs> Ayun. O, since nga, kanina, tinanong ako ng isa dyan tungkol sa kung ano nakita ko. At kanina, kinokorek mo na mali ako.
Oo. Bigyan
So ngayon, in full detail, i-correct mo ako. Ano nga ba talaga ang totoong nangyari nung gabing yun?
Wala, umuwi na ako no. Nakita ko lang sila. Pinabayaan ko na. Yun na.
Sino sila?
Taga San Mateo.
<laughs>
Ayun nga.
Hindi nga.
Ayun nga.
Ayun.
Ah, yun lang yun.
Yun lang yun?
Oo.
Talaga yun?
Oo, yun lang yun.
Payag na kayo doon sa sagot, payag na kayo.
Hindi.
Kontento kayo sa sagot.
Hindi! Labo eh.
Labo ng sagot.
May
Nangyari.
Hindi, sige, paano mo sila nakita? Wala, kasi, kasi sabi ko detail din. So ngayon lalagyan ko.
Sabihin na lang natin na nakita ko sila nandun. Eh, siyempre, makikita ko naman talaga yun eh. Nakita ko lang sila, umalis na ako. Ano yun?
So hindi na kayo nag-usap.
Hindi na, ba't ako mag-usap?
Sabihin mo hi.
<laughs> Hello?
Yan.
<laughs>